Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang three-way tie na nangyari sa itaas ng standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pabor nga na po ang playoffs sa Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops malapit na ang pagtatapos ng regular season at ang pagsisimula ng play-in tournament at playoffs, ay hindi pa rin nga po nakalock in ang mga kupunan sa standings ng Western Conference. At isa nga po sa mga rason niyan ay dahil sa ilang mga unexpected na pagkatalo ng mga teams, kagaya na lamang ng pagkaka-upset ng Denver Nuggets sa kanilang game ngayong araw laban sa Spurs sa score na one twenty-one to one twenty. Bukod rin nga po dyan ay naipanalo rin naman nga po ng O K C Thunder at Minnesota Timberwolves ang kani-kanilang mga laban kontra sa mga teams ng Milwaukee Bucks at Atlanta Hawks. Kaya dahil nga po sa mga nangyaring ito ay nagkaroon na nga po ng three-way tie sa itaas ng standings sa pagkakaroon nga po ng O K C Thunder, Minnesota Timberwolves at ang Denver Nuggets ng pare-parehong record na fifty-six wins at twenty-five losses. Pero kahit na ganoon ay angat pa rin nga po sa top one ng O K C Thunder since sila nga po ang may hawak ng tiebreaker sa kanilang tatlo. Pumangalawa na rin naman nga po dito ang Minnesota Timberwolves habang bagsak naman nga po sa top three ang koponan ng Denver Nuggets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pabor nga na po ang playoffs sa Los Angeles Lakers. Mismong si Rui Hachimura nga po mga katrops ang nagsabi sa kanyang post-game interview sa media na isa nga daw po sa mga worst games ng Lakers ngayong season ang kanilang naging laro ngayong araw laban sa Memphis Grizzlies. Kaya aminin man nga po natin sa hindi ay kailangan nga po talagang magkaroon ng Lakers ng adjustment sa kanilang rotation, opensa at ang kanilang depensa na siyang pinakamahinang aspeto ng kanilang kupunan. Pero sa kabila nga po mga katrops ng kanilang napakalamyang performance ay tatanggapin na rin naman nga po nila ang kanilang pagkapanalo since dahil nga po dito ay nakuha na nga po nila ang ika eight seed sa standings ng Western Conference at hawak na nga po ng kanilang kupunan ang kanilang tadhana sa play-in tournament at playoffs. And since nga po mga katrops hindi na makakasigurado ang ating defending champions na Denver Nuggets sa top one sa West, ay maaari na nga po nila itong maiwasan sa first round ng playoffs, kaya mukhang pumapabor na nga po para sa Lakers ang kanilang magiging kalagayan sa play-in at maging sa playoffs, lalo pat maaari nga po nilang makalaban dito either Minnesota Timberwolves o ang O K C Thunder.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.